Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ang topic po natin ngayon ay uh, kailangan bang pag-awayan ng relihiyon? Um, ngay- ngayon nakikita ko sa Facebook, ang daming ano no, mga nag-aaway-away oh, sa tungkol sa relihiyon, no. Uh, especially no, among Christians, no. Kasama na diyan ng Catholic, I N C, uh, Born Again Christian, Seventh-day Adventist, Protestante, at iba pa, no? Um, eh, bihira naman ako nakakakita ng ano, no, ng Muslim na nakikipag-away sa sa Kristiyano sa Facebook. Um, ano po, mana pa, no? Uh, Kristiyano inaaway ang mga Muslim, no? Uh, uh, ako hindi ako no, hindi ako Muslim. Uh, isa akong Katoliko, no. Pero hindi ako hindi ako uh, uh, humuhugot ng pananaw ba o hindi ako nagbibigay ng pananaw base sa aking relihiyon, no. Uh, ang aking ano no, ang aking basihan ay simpleng lohika at pilosopiya. Okay, let's forget about religion, no. Uh, uh, as much as I ano no, as I uh, I uh, I parang I assume or I I presume that I I don't have any, no. Uh, let's say halimbawa hindi ako Katoliko, wala, hindi ko alam kung anong kung ano ang Kristyanismo, anong Islam. Halimbawa ako, no. Wala akong alam. Ang alam ko lang nabuhay ako rito sa mundo at in-educate kung paano uh, maghanap buhay sa araw-araw. So, gamit ang ano no, ang karunungan na natutunan ko sa pilosopiya. Halimbawa, ganoon lang, no. So, basic, no? Common sense, gagamit ako ng common sense, no? Uh, at biglang makikita ko yung mga nag-aaway-away na yan. Sabihin ko, ano ba yung mga pinag-aawayan nila? So, syempre, para sabihin kung sino yung tama, no? Ah, uh, sa unang tingin, kung ako ay isang inosenteng tao, walang relihiyon, at, at uh, nagtataka kung tama ba kung papasok ako sa isang relihiyon, ako ba ay ano, no, mapapabuti, no?
Bigla akong sasabihin na para bang wag na lang, no? Kasi sa nakikita ko sa mga taong 'to, parang hindi maganda ang pagkatao. Dahil ano, ano, dahil ganito ba yung papasukin ko? Magiging miyembro ba ako ng ganitong ano, no? Ganitong relihiyon kung ganitong pag-uugali ang matututunan ko, no? Ano bang pag-uugali yun, no? So ikaw, ah, kung kung nasa ano, no, nasa isang sitwasyon ka na minamata ka nung isang tao at pinamumukha sa'yong mali ka at pi-, at gustong patunayan ng tao na siya yung tama, di ba? At, ah, at nangangatwiran ka pa dahil wala kang ano, no, wala ka sa lugar, na nasa lugar ka niya, nangangatwiran ka. Ang ending nun, sasaktan ka nung ano, nung nagmamata sa'yo. So, walang katapusan at mauuwi lang dun sa pananakit, no? Nung nagpupumilit na siya yung tama, di ba? So, sa relihiyon na nag-aaway-away, wala itong pinagkaiba sa, sa ano, no, pataasan ng ihi. O example, no, may mga eskwelahan, no, sabihin nung isa, ah, uy, nag-aral ako sa ano, no, nag-aral ako sa exclusive school, no. Ah, sa amin ganito, ganyan. So itong isa naman ganyan. Nag, ah, sasabihin, ay, nag-aral ako sa eskwelahan ng matatalino, ng mga scholar. Kasi yung isa naman, hindi, sa ano ako, sa Amerika ako nag-aral. Sasabihin, ay, yung pinag-aralan mo, hindi maganda. Kasi mali yung tinuturo doon. Ay, hindi, hindi maganda turo dyan. Ah, baka yung sa inyo, ano, ganyan. Minsan nag-away-away na sila, no? Dahil nagpapataasan ng ihi, sinasabing bida yung eskwelahan niyan. So, ngayon, anong, anong, ah, anong magandang maidudulot nito? Ah, may napatunayan ba na isa sa kanila ay matalino dahil sinasabing magan-, maganda yung eskwelahan nila, no? Ngayon, para magkaalaman kung talagang maganda yung eskwelahan, di ba?
Patunayan natin sa gawa, no? Patunayan natin ito sa ano, no? Sa sa lapagan, di ba? Sige. Mag-test tayo. Mag-exam tayo, no? Di ba? O sige, o. Magtanungan tayo sa isa't isa. Battle of the brains. Mag-battle of the brains tayo. Diyan magkakaalaman, di ba? Ah, ibig sabihin, wag mo nang ibida kung ano yung kung gaano kagaling eskwelahan mo. Patunayan mo sa pamamagitan ng mga gawa, no? So, ganoon din sa ano, ganoon din sa sa mga training ano no, training uh, courses, no? Kung may institution ka na pinasukan, halimbawa, no, basketball, no? Basketball. Ah, uh, nagdidebate kayo, ah, yung institusyon na pin, na nag-training sa akin sa basketball ay napakagaling. Hindi katulad nung institusyon mo. Peke yan, niloloko ka lang yan. Hindi totoong uh, ano ka. Kaya kami, kaming, kaming mga nag, ano rito, tinuruan dito mag-basketball. Kami lang ang magcha-champion. Ay, yung kayo, wala. Hanggang sa nag, ano, sinasabi ng isa, hindi. Hindi naman ganyan yung tamang basketball. Ang turo sa amin, ganito, ganyan. Uh, kami ang magcha-champion talaga. Tapos sinabi, sinabi ng isa, nag-uusap-usap kayo, eh hindi kayo, pareho kayo hindi magcha-champion. Kasi, ang itinuro sa amin kung paano mag-champion. So ngayon, kung ikaw nanonood sa usapan nila, sasabihin mo, eh di, lap, uh, tama na yung lapagan nyo. Magsubukan na tayo, di ba? Para matapos yung usapan, maglaro tayo ng basketball. Di ba? Tignan natin kung sino mananalo. At makikita ng lahat kung sino man yung magaling. Di ba? So, yun yung point eh. Yun yung point, di ba? So, kung ikaw, no, miyembro ng isang relihiyon, kausap mo yung isang miyembro ng relihiyon, di ba? At marami kayo nag-uusap-usap para sabihin na ang akin ay nasa tama. Diba? So, alam naman natin ang relihiyon, di ba? Uh, ano bang tinuturo sa atin ng relihiyon? Maging mabuting tao. Uh, ibig sabihin, makikita ang, ang pagiging mabuting tao mo sa pag-uugali mo, sa pag-iisip mo, no? Uh, Itinuturo sa bawat relihiyon kung paano magpakumbaba, kung paano magpatawad, kung papaano ano no, maging, ang tawag dito, ah, ah, mabait sa kapwa. So, di ba nga, minsan kahit sa hayop pa, no? Ti-, tinotolerate natin yung, yung isipan ng hayop dahil iniunawa natin na hayop yan. Kaya mabait tayo sa hayop. So, so ibig sabihin, merong sense o may element of tolerance sa kabaitan, di ba? Sa kabutihang loob. Ah, kung yung aso, di ba? Ang bait-bait mo sa aso. Pero nauunawaan mo pag tinatahulan ka. Pero kung alam mo yung lengguwahe ng aso, ta-translate mo, sinasabi nung aso, minumura ka na, no? Minumura ka na. Pero ngayon, hindi mo na pinakialaman kung anong nasa isip niya, di ba? Basta ikaw, naging mabait ka sa aso. Pero sa tao, hindi tayo gano'n, di ba? Inaalam mo yung uri ng pag-iisip ng tao. At pag, uh, hindi ka pareho nung sa'yo, halos patayin mo na o durugin mo na, di ba? Uh, so, yun. So, yun yung ano, yun yung, ah, uh, tawag dito? Um, uh, analogy, no? Uh, nung, nung, kaya nga ano, kaya nga doon makikita, no? Uh, kung may relihiyon ka, uh, tapos ipapakita mo ganyan ang ugali, eh di wag na lang. So, yun. Yun po. Kaya sa ano, sa, sa mga tao na nag-aaway-away sa relihiyon, uh, tigilan nyo na yan, no? So, maging ehemplo kayo ng relihiyon nyo. Kaya, yun po. Ito po si, uh, Mike Anyayahan hanggang sa susunod na episode. Pagpalain kayo ng Maykapal. May the force be with you.